Araw naman sa inyo guys. Ito naman tayo sa bundok. Patuloy tayong umaakyat upang maghanap buhay. Kahit pinagpawisan tayo. Maaga pa tayong umakyat dito sa bundok upang maglinis ng ating mga tanimang abaka. Magtrabaho tayo ng marangal kahit nakakapagod. Okay lang. Basta't marangal ang ating trabaho. Magbaon tayo ng tubig, isang 1.5. 2 oras lang ito guys na inumin, ubos na. Ang pawis natin tumutulo. Tingnan nyo guys yung akyatin ko guys. Kaway-kaway dyan sa nakaranas nito guys. Nakakahingal pero sulit naman. Guys, may isang maakyat puno guys. Kita nyo guys. Sulit guys. Basang-basa na tayo ng pawis guys. Tingnan nyo muna guys yung alimango. Yung kagang dito tawag sa amin. Umakyat sa puno. Oh. Yan guys. Oh. Dalawang piraso guys. Mag-aasawa. Umakyat sa puno. Maganda guys pag sa bundok ka, marami kang makikita na kahit anong uri ng mga hayop, mga kung ano pa. Kaya mag-ingat lang kasi baka masalamuha mo yung mga ahas.
Pakinggan nyo guys yung mga awit ng mga ibon. Kahit mag-isa lang tayo dito guys, kayang-kaya natin. Dadala ko pa yung tubig ko. Kasi pag inuhaw, pahinga muna bago uminom. Shout out dyan sa nakaranas nito guys. Hindi puro lang tambay tayo guys. Maghanap buhay din. Kahit nakakahingal. Huh. Ano yung mga gamot. Yan mo. Daanan namin guys. Papunta doon sa taas. Mga kalahating oras pa guys at dumating. Puro lang akyat. Kaya salamat sa lahat ng mga nanonood dito guys. Paki-follow yung aking page at like and subscribe. Thank you po guys sa inyo. Hanggang sa muli. God bless. More power sa inyo guys. Salamat sa patuloy niyong tumatangkilik ng aking video.